Hello guys. At maglalaro pa tayo ng Roblox. Roblox. <clears throat> Meron pa akong kagabi ko lang po ito nilaro kasama po yung mga pinsan ko guys. Ang laruin nyo rin po to sa Roblox at sana mag-subscribe na po kayo. Wala pa po ako nakakita nag-subscribe sa akin. Sana po mag-subscribe po kayo. At ang aanuhin po natin, nasa kwarto ko. Ang aanuhin po natin guys. Ito po siya guys. Maganda po to. Download nyo po siya. Ito guys. Download nyo siya. Nilaro ko to sa computer kagabi. Pati cellphone. Kapag ano, gagamitin na yung computer, nagsa-cellphone na lang ako. Hmm. <laughs> Ganda nito guys. Download nyo rin to guys. Download. <clears throat> Hmm, ito po guys. Hintayin lang po natin. Ayan na guys. Ganito po siya manghuli. Guys. Ano, kapag magta-check po, pindutin nyo na lang po yung para mabilis. Pindutin nyo na lang po yung pindutin. Pindutin. Pindutin nyo lang po. Pindot, pindot lang. Ito. Po, kapag mabilis ito, pindutin nyo to. Ayan na. Ayan na guys. Ito ako. Add nyo po ako. Ito po yung pangalan ko. Joel three three one. Ganito po manghula. Huli. Una, ganito. Ganito niya. Tapos ganito. Ay, wait lang. Mali pa yan, mali. Ready. So, kailangan hanggang green o gitna po. Kailangan po natin. Hmm, teka. Yan, gitna na lang po guys. Wala, wait lang, naghahang po guys. Yan na nga. Pag ganun. Ano yun? Wait lang guys ha. Kundi pa lang po, pero ko one thousand pa lang po. Mahirap po kasi level five pa lang po sa lahat. Ako naglalaro din niyo po kayo na neto. Mag, eh, ano nyo po to. Add nyo po ako. Pindutin nyo lang po yung mga shake. Yan. Tayo nyo po mag-shake lang ng shake. Pindutin nyo. Pero kapag nagkamali, may higit po yan. Mababalik. Tapos kailangan mo ulit po. Ayan o. Kaya bawal po isala. Shake, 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 shake. Milkshake. Galing. Ayan na, ayan na. Wala akong Kailangan sa ito yung putol ng ng skin ng putol. Wala! Wala! Papunta ka dun! Dapat ganun po. Dapat nasa putol po yung skin niya. Hanggang matapos po yung paglalaro. Kapag napaalis ko, hindi po yung paglalaro. Kapag nakaano ko yung putol, wala na ho. Wala, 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 patay na din boss. Wala! Baka matapos ko. Gagamitin ko po ito. Ayan po. Ayan, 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 ayan. Ayan, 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 ayan. Tumalon, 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 tumalon. Ayan. Dito. Ayun na, matatapos na. Ayun na, na, na. Ay, matatapos na. Huli na natin. Ayun, nahuli na natin. Ano to ang nahuli natin, guys? Oo. Ganda, stick ba to? Ang ganda, stick. Meron talaga yung ganun, pero sila dapat. At bye-bye. Pero mag-subscribe muna kayo. At babaguhin ko po yung pangalan ko. Kasi po guys, ah, uh, di, yung mga magulang ko po at pinsan ko di po mahanap account ko. Kasi meron po akong kapangalan. Maraming, maraming, maraming. Yung iba, J- J- Jamay. Jamay. Nahihirapan kami hanap. Kala ko, ayun na kasi purple. Ayun pala, nakalagay Jamay. Puro mali po ako. At bye-bye, mag-subscribe na po kayo at babaguhin ko po yung pangalan ko. Ilalagay ko po Jamir Games. Bye-bye, see you. Bye-bye, bye-bye, bye.